Ah, welcome sa ba- sa vlog natin ngayon. So, well, minsan magugulat ka, minsan hindi sa mga nangyayari. But, well, uh, authority always um, good. So, masasabi ko lang yung ah, magpapasalamat ako sa magandang ah, advice ng ah, police station dito sa Balamban. Ah, alam nila kung ano yung ah, understanding ng mga cases. So, ah, ganun talaga yung ano, ganun talaga yung life. So, yun talaga ang masasabi ko is yung ah, idaan mo lang talaga sa tama at ah, tuloy lang. Kumbaga, wala ka namang inaapakang tao. So, ah, yun, sabi nga ng isa na hayaan mo silang mamatay sa inggit. Kumbaga, ah, it's a good benefit ah, to me na ganun yung ah, care ng mga kapulisan natin dito sa Balamban na i- i-manage yung ganong ah, momentum ng isang tao na kumbaga alam nila na ah, binubuli, hinaharas o basta anytime pwede silang magpadala ng mga tropa para kung sakaling magkakaroon ng problema dito sa ah, pag-ooperate ko dito sa ah, sa office at sa kung saan man ako ngayon sa Balamban. So, ah, thank God na andyan pa rin si Ivy, nakasuporta pa rin. So, yung sa haba namin na pagsasama. So, kailangan ko lang kasi i- i-document yung mga nangyayari dahil ah, nakakapagod kasi mag-explain sa mga taong nagtatanong na lalo na sa mga associate of mga investor, sa associate ng mga governments at ng mga ah, malalaking sangay na organization kung ano ba talaga ang cause ng pagkamatay ni Ivy. So, ayun, kung nakikita nyo naman sa video, malinaw naman na paunti-unti talaga na sinusubukan talaga tayo ng kapalaran na i-explain, kumbaga i-explain yung pangyayari. Ah, syempre kasi, um, for short story, ang pagpunta namin ni Ivy dito is ah, to care ah, his father eh. Kumbaga, there's no intention eh. And then, suddenly, yung half-sister na ah, panganay na si Lisa, biglang ganun siya, nag-cross agad siya sa landas ni Ivy to, ah, about sa mga nangyayari, about sa amin dalawa, kasi daw, bakit hindi daw kami nagpaalam sa kanya. So, ah, it meant to say, ganun ba siya ka, ano kay Ivy? Kumbaga, ah, what Na malaking question na bakit siya nangingialam sa ah, buhay ni Ivy. So, based sa story ni Ivy sa Maynila na ah, the side of my family na ah, worst, worst talaga daw. Kumbaga, kumbaga, napunta lang talaga ako sa point na darating kami dito sa Cebu ay dahil for his father na yun nga, nagkasakit. So, syempre, I understand naman na kung ano yung needs ng attention ng tatay niya. But in uh, another story, ala, hanggang sa, ayun, natuklasan na yung mga ah, kwento na ano, hanggang sa nawala si Ivy. Nawala si Ivy, bigla siyang nawala na ngayon. So, I mean, malaking question pa rin sa sarili ko at sa mga tao na um, grabe yung pambubuli, gabra- grabe yung panghaharas. Pero, alam mo, nandun kasi yung freedom of spe- ah, freedom of speech eh. Don't be scared kapag tama yung gagawin mo. Kasi, in a point of law, in a point of, uh, sinasabi natin na God words, syempre, nandyan si Lord, syempre, nandyan, nandyan pa rin yung patient, nandyan pa rin yung ah, momentum, nandyan pa rin yung point na ah, this is the part of life na kailangan natin i-motivate yung bawat isa, kailangan wag natin silang pansinin. For the sake of argument naman kasi, yung parang ah, overload na kasi yung ano eh, pangyayari. So, ah, si Ivy nag-suffer. So, syempre, kumbaga na, ah, yung point na yung, yung half-sister niya yung panganay, tapos yung kapatid ng tatay niya, at yung isa pang kapatid. Siyempre, ano eh, kumbaga, sabihin ko na talaga yung pangalan ngayon. Kumbaga, ano na to eh, kumbaga, ah, para malaman din ng mga side ng kamag-anak ni Ivy at saka side ng mga kaibigan na ah, itong tita niya, na kapatid ng tatay niya, siya yung promotor. Siya yung promotor ng gulo, ng, ah, siya yung, siya yung nag-aano, kumbaga, ito si, si Aning, nagtrabaho na accounting sa Abucayan, sa barangay. Siya yung nagpapagulo ng lahat. Siya yung nag-aano, nag-uudyok sa mga bawat ano. So, kung ah, may right ako sabihin eh, kasi nandyan na yung video eh, nakita nyo naman, nandyan yung video, ah, lumabas yung video, umagang-umaga, biruin mo six thirty-six in the morning, nanggugulo siya, kumbaga sigaw siya ng sigaw, sinisig, tinatawag yung pangalan ni Achilles. So it means to say, wala siyang karapatan na magsigaw, na magtawag ng isang tao kung wala naman siyang kailangan at biglang mag-transition yung boses niya. Siyempre, ang lapit mag-transition yung boses na, na ah, hanggang sa napunta sa akin na biglang patawag na yan ng pulis dahil tatlong beses yan hindi pumunta ng ah, barangay ng Abucayan for the sake of conversation about Abucayan, barangay Abucayan.
Uh, for short information, uh, sa bahay ni Ivy, sa amin, nasa Buanoy ang property. Dapat sa Buanoy yung barangay. No. Tapos bakit dun sa Abucayan? Tapos siya, ngayon nalaman ko pala, siya pa lang talaga nagpupursue ng mga, uh, mga documents na uh, pinapadala ng kap-, na pinipirmahan ng kapitan, pinapadala ng mga tanod na um, kailangan invitation sa barangay. So, uh, sobrang busy ko sa buhay ko for attention naman na kailangan kong ayusin yung mga hinabilin ni Ivy ng mga negosyo. Tapos, yung part na, yung parang it's a big dis- distraction talaga na these people uh, need attention for therapy. So parang, uh, I don't know na what kind of therapy need nila, or it's all about uh, financial, it's all about uh, attention for being uh, uh, yung sasabihin nila na, oh, ang galing ko dyan, kailangan ganyan, kasama sa kanila. So no, yung malaking ano ko dito is um, uh, kailangan ko kasing i-document talaga at i-vlog yung pangyayari na to. Kasi ano eh, para itong si Aning na accountant ng barangay Abucayan na mag-ingat kayo dito sa taong ito kasi uh, hindi talaga siya tipong tao na uh, mapagkakatiwalaan dahil siya yung tao na aahasin ka. Kasi sasabihin ko na sa iyo, sasabihin ko na sa inyo, kitang-kita ko sa dalawang mata ko na pag once na nagkukwento si Ivy tungkol sa sa kapatid niya kay Lisa na kahit di kasi daw hindi pina hindi binubuksan yung daan. O ang daming nakakaano niya, ang, ang daming mga taga Balamban, Abucayan na nakarinig ng kwento na yan dahil sa sinabi ni Ivy tungkol sa right of way na yan. Alam ko na yan. So, uh, wag na lang siguro kayo mag-comment dun sa ipopost ko tong video na to. At least alam nyo na na uh, yung nakakaalam naman, uh, syempre, uh, thank, thank you na lang din dahil na uh, naintindihan ninyo. At least, um, ang masasabi ko lang talaga, yung pangyayari ng uh, uh, ngayon ay unti-unti na talaga. Siguro hindi na siguro sila pinapatahimik ni Ivy dahil sa konsensya nila. Kumbaga, uh, uh, eager to push na naman sa ganun nila sistema na magkaroon ng anxiety, tapos bigla silang e-eksena, mambubuli, mambabraso. Well, uh, ibahin niyo ako dahil sa tagal ko na sa industriya ng business, sa tagal ko na sa industriya ng problema sa family or sa any problems, hindi ko na talaga pwedeng uh, sasabihin na ah, kailangan kong umalis uh, for need to space and patient and also focus sa sarili. Hindi ako makasarili. Yun yung point ko sa sarili ko. And thank you sa mga tao nagsasabi sa akin na um, ah, nagsusupport sa akin. Maraming salamat sa mga taga Cebu na kaibigan ni Ivy na loyalty. Ah, yun lang talaga masabi ko. Kung wala, kung wala kayo, siguro, um, ah, hindi magiging strong si Ivy na mabuhay ng mga kalahating taon or mag-iisang taon kasi nakaabot pa siya ng January two thousand twenty-four eh. So mala-, maraming salamat sa inyo dahil, pero ito lang masasabi ko sa inyo, um, hindi kawalan sa isang bagay na sumuko. At kung wala ka namang kasalanan or need mo ng pray, uh, need mo ng guidance, uh, puntahan mo lang talaga yung minamahal mo. For example, manghingi ako ng basbas kay Ivy bago ako pupunta sa mga, ah, lugar kung saan. Pupunta ako sa, ah, sa ombudsman ba yan, sa police station ba yan, o sa barangay ba yan, o sa D I L G ba yan, o sa mga ahensya ng gobyerno na nag-accommodate sa mga ganitong problema. Pero, ah, isa lang talagang, ah, masabi ko ngayon is, ah, dahil galing naman din ako kay Ma'am Mary kanina sa, dito sa Capitol, na uh, ginagawang Capitol sa Balamban, ah, binigyan ako ng peace of mind at, at yung tatag ng sarili na, ah, parang sinasabi din sa Bible na, ah, don't be scared, ah, just move forward and always be patient, and also, um, yung parang, ah, God is always with you. Parang nafe-feel ko yung presence ni Ivy na, um, ito ang gawin mo, ito yung tamang gawin mo, yung parang, ah, there's a time na, ah, kailangan kong maging silent, there's a time na kailangan kong, ah, maging masaya, pero siyempre, yung ganitong point na pangyayari ngayong araw na umaga hanggang sa, ayan, ito, sa vlog ko ngayong gabi, um, yung hindi ako yung tipong tao na, ah, babaliwalain ko lang yung hinihiling ng minamahal ni, siyempre, si Ivy, sobra akong ano niyan eh, sobrang support niyan sa akin eh. At sobrang, kumbaga, pinaramdam niya talaga sa akin na, um, ito yung mga pagkain na niluto ko, ah, titingnan niya ako na busog ako, titingnan niya ako na masaya ako. So, yung parang, ah, walang ano eh, walang halaga ang ganong bagay eh. So, alam ko, alam ko sa sarili ko na nasa magandang ano na siya ngayon. Kasi, um, to be honest, sasabihin ko sa inyo, wala talaga, hindi talaga ako, um, minumulto ni Ivy, hindi na, hindi talaga siya nagwawala sa bahay. Um, kumbaga, pag napanaginipan ko siya, masaya siya. Ah, wala talaga. Kumbaga, Yung saya na na ginagawa ko sa mga inuutos niya for the for for the for the years na uh, nagkasama kami hanggang dito sa Cebu. Yung parang kahit pumunta kayo sa bahay namin, uh, unti-unti ko nang dinidevelop kasi may rights naman akong ipagpatuloy dahil may building permit naman, may ano naman, may mga legality naman. So, um, masasabi natin na uh, ito lang sasabihin ko sa inyo ngayon na uh, bagong uh, batas na masasabi na may affidavit of joint venture, yung parang hindi man kayo kasal, pero sabi ng sabi ng ombudsman, pag two years pataas, uh, may ano talaga, parang may legality na, oh, ito yung mga ari-arian mo, ito yung mga ari-arian mo, alagaan mo, yung parang and curiosity naman din na there's a rights na sa side ko na uh, tanggapin yung bagay na yun na alagaan. But in this case, uh, hindi talaga sa ano, hindi talaga to sa about sa uh, sa lupa dahil sa lupa, hmm, madaming lupa dyan eh. Ang ano ko lang dito is yung sa bahay niya eh. Kumbaga, kumbaga idadaan ko lang talaga sa smooth. So, sa sa February, kasi January, sa February, um, itong half sister niya na, na kung makita niyo sa video na nagsigaw-sigaw niya, nandun ako sa kwarto. Never ko naman siya nakitang pumunta dito sa bahay ni Ivy at nanggulo eh. Kumbaga, um, sumasakto lang talaga siya na mayroong mga tao na nagpupush sa kanya na gawin to, sisigaw-sigaw siya. Yung parang, ngayon, parang unti-unti kong nababasa yung mga nangyayari na uh, walang tao na gagawa ng isang bagay kung walang nagpupush. So, pansinin nyo, yung half-sister niya na panganay, wala siyang, ano eh, kumbaga, kung, mamat-, kung matatawag niyo na parang, um, uh, parang hindi siya yung tipong tao na mapagkakatiwalaan din. Oo. So, parang there's a mysterious things na yung pagkamatay ni Ivy na dun sa burol. Uh, no one say na, oh, sorry for your loss, na ito, nagkasala ako. Uh, yung parang kahit si, kahit yung si Aning nang gumagawa ng promoter ng gulo, uh, parating binubuli sa Ivy. <clears throat> Pati yung si Lisa, yung panganay na half sister, hindi talaga nanghingi ng sorry.
Hindi. So, pinagmamasdan ko lang sila. And my curiosity, siguro, anytime pwede akong mag-move. Yun lang naman. Anytime pwede akong mag-move. Pero naisip ko, uh, there's something na need ko talaga malaman yung, uh, pinakadulo nitong, uh, problema ni Ivy. So for my side, problem is always there naman eh. Kumbaga, uh, good client, good business, uh, good health, and also, nandyan yung financial, nandyan yung, uh, wealth na mga pagkain. Anytime, pwede mo makuha yun, pwede mo ma-achieve yun. But there's something na merong, uh, umaagaw ng attention ko itong mga taong ito. Kumbaga, um, syempre, yung parang need ko talaga na i-broadcast or i-document yung mga taong ito by my own research, by my own curiosity, and also for the safety for the other people na hindi rin magka, magka ganito soon. Kasi napapansin ko kasi ang dami-daming ganitong nangyayari, uh, for the family side. So, uh, lilinawin ko lang sa inyo. Huwag kayong basta-basta, um, sumugod sa kanila. Pwede kayong, pwede nyo silang kausapin in a good way at idaan sa mga legality. Yun yung pinaka the best. Kumbaga, um, legality is always there naman, di ba? So, yung buhay kasi natin is, uh, it's a part na need talaga natin maging good person all the time. No matter how dangerous yung mga tao. Kumbaga, no matter how na minsan yung buhay natin yung kapalit sa mga ganitong sistema. Ah, for me, um, syempre, masasabi ko, ah, minsan, pag kahit idalhin mo yung isang ba, dalhin mo yung, ah, asa-, ah, asawa mo sa ospital na, ah, need attention ng, ng doktor, kahit gano'n na siya ka-pro, at saka nandiyan yung mga nurses, nandiyan yung mga gamot, pero hindi mo talaga masasabi na maliligtas siya eh. Kasi pag, pag oras talaga niya na kukunin siya ni Lord, tas yung mapapanaginipan mo na yung langit na siya yung nauna, yung parang, um, yun yung feeling mo na, wow, ito na pala yun. Ito na pala yung ano, yung parang final destination. So, sa, sa ano na to, sa documented na to, kumbaga, Maganda pakinggan, ah, maganda sa feeling na kahit mag-isa ka sa buhay, ah, there's an answer and there's a pray. Yung parang yung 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 mga anghel sa bahay ni Ivy, yung himala, kumbaga hindi mo mabilang eh. At saka ng Diyos na everyday na nag-guide sa'yo. Yes, usually good good things naman yun para sa mga katulad ko na lumalaban sa ganitong sistema ng buhay. But don't worry guys, kasi etong ganitong sistema is uh, ano lang to eh, kumbaga uh, no need to explain na eh, kumbaga makita nyo lang yung vlog ko, mapanood nyo na lang. Well, happy to say na you understand naman. So yun, uh, alam ko naman talaga na uh, sa buhay ng tao may mga bagay-bagay na um, need mo malaman by your uh, by your uh, question kasi um, in April one, uh, two P M nag-chat yung kaibigan ni Ivy sa akin na, "Hello, kamusta ka?" Sabi ko, "Okay lang naman." Sabi niya, napanaginipan daw niya si Ivy na nakausap niya sa panaginip niya na um, buhay ako at marami akong gagawin na mga bagay-bagay at maganda naman daw yung kalagayan ni Ivy. Although, naiyak lang talaga yung kaibigan ni Ivy dahil syempre, bakit sa kanya yung, bakit siya yung kinausap? Uh, uh, parang need ba niya mag-pray? Need ba niyang um, mag-sorry kung ano man? Need ba niya ng suportahan si Ivy? So, maraming question sa mga ganong uh, conclusion. Kasi, parang ano kasi, yung panaginip kasi natin, merong bad way, may good way. Uh, uh, to be honest, uh, bibigyan ko ng short info. Uh, sa panaginip kasi, basta, basta mabait ka lang, yung iba nagkakatotoo. Bait, nagkakatotoo lang talaga kasi uh, uh, wala pa sa wala pa talaga, wala pa talaga sa one year na nan, nandito ako sa Cebu, nagawa ko lahat. Napaka ano talaga, napaka misteryoso talaga dahil iba sa Manila, iba dito sa Cebu. So, yung feeling ko na ah, this is real na nangya-, nangyari to na, uy, paano ko na-achieve tong ganito, na paano ko nagawa tong bahay ni Ivy na kalaki-laki, paano ko naggastusan to, para paano ko na pagaling yung tatay niya na nahirapang maglakad ngayon. Yung parang Kasi malaking question yun eh. Pero that time, sasabihin ko sa inyo, dahil tabi lang naman ng dagat yung sa bahay ng tatay niya, habang ako'y nandun pa sa poder ng tatay niya sa loob lang uh, siguro uh, hanggang uh, August in that day and month, parati ako nagpa-pray dun sa dagat na sabi ko, Lord, um, bigyan mo ako ng uh, bigyan mo ako ng will, bigyan mo ako ng uh, uh, source of client, dahil may business naman ako, so bigyan mo ako ng client na need ko kasi uh, ng financial for for build in this house sa uh, asawa ko na magkaroon siya ng happiness life. So pinag-pray ko yun. Okay na.